Ito ang mga sinaunang teknik sa pagtali ng buhol na ipinasa mula pa noong unang panahon. Ang huli sa listahan ay halos tuluyan ng malimutan. Buhol para sa bigkis ng panggatong. Buhol ng karakter na ri, para sa pagtali ng bag. Buhol para sa bigkis ng gulay sa dayami. Buhol para sa retrieval sa matataas na lugar. Buhol para sa agarang pagtakas. Buhol sa sulok ng tela. Buhol para sa bag ng siomai o soup dumpling. Buhol para sa pag-akyat. Buhol na may sliding lock. Buhol para sa dalawang bote. Buhol para sa tent. Buhol para sa pagfasan ng tubo.